Ice, patayin mo muna yung coffee machine mo.
May importante kaming announcement.
Rats, ano ba? Nagtatrabaho kami.
Anong announcement? Dito sa coffee shop?
Oo, importante.
Hoy, ano pa kayo?
So, students, hello.
Malapit nang matapos yung school year natin.
Oo, kaya pipiliin na namin yung best girl student this year. Makakakuha ng award.
Wow!
Ang cool!
Ano? Girl lang? Paano naman kami? Wala bang Best Boy Student Award dyan? Oo nga, napaka-unfair. Kung meron lang ganon, sigurado ako na yung panalo.
Interesting. Sino kaya yung mga candidates? Lahat. Lahat naman pwedeng makakuha ng award, di ba? Ayan, i-announce na nila yung pangalan. So, eto na yung list of candidates. Pipili kami ng isang candidate every team.
So, ready na ba kayo marinig kung sino yung mga candidates?
Oo, ready na kami. Ready na ako marinig yung pangalan ko.
Blandy, feeling mo na naman ikaw yung candidate?
Okay, eto na yung star list natin. At ang unang name sa list, <gasps> siyempre, wala nang iba kundi Layla, our journalist.
Layla, sana manalo ka.
Oo nga, sana nga, Yana. Wow, nasa list si Layla ng Best Girl Student of the Year. Hindi na ako magtataka.
Diana, baka, baka naman Best Rat Student of the Year.
Siya yung school journalist. Siyempre, nandun siya sa listahan.
Okay, girls, tingnan natin kung sino yung susunod na pangalan.
So, ang next na pangalan na nasa list ay si...
Galing sa Team Frogs.
Si Blondie. Oh my God, ako na yung mananalo.
Blondie, hindi pa nag-umpisa yung competition. Huwag ka nga masyadong ma-feeling dyan.
Hindi ka pa nananalo. Anong feeling? Sigurado ako yung mananalo. Napanaginipan ko na nakasuot ako ng corona.
Oh my God, Blondie, baliw ka talaga. Hay, nakakaingit naman tong mga girls na to. Sigurado hindi nila pipiliin yung loser girl. Walang chance.
Kawawa ka naman.
So guys, ready na ba kayong marinig yung next name? Sigurado hindi nyo ine-expect to. Magugulat kayong lahat.
Kahit nga kami nagulat eh.
At ang next sa listahan,
Julie the Loser! Yeah!
Oh my God, Julie. I'm so happy for you, girl.
Ryan, totoo ba to?
Oh my God! Julie!
Okay ka lang? Hindi niya yata nakayanan yung narinig niya. Hinimatay siya sa gulat.
Julie! Hello! Okay ka lang? Julie, anong nangyari sa'yo?
Julie, tumayo ka na nga dyan.
Julie, ano ba?
Julie, are you okay?
Julie! Julie!
Nanalo na ba ako? Ako na ba yung nakakuha ng award?
Hindi pa! Hindi ka pa nanalo!
Kaya pwede, tumayo ka na dyan.
Julie, tayo ka na.
Okay, Rats. Sino na yung susunod sa list? Okay, eto na yung susunod sa listahan.
Candidate para sa Best Girl Student of the Year.
Yung waitress natin.
Si Pizza!
Ano?
Ice, candidate ako. <laughs> Seryoso? Talagang nasa huli ng listahan yung pangalan ko? Sinasadya talaga nila. Or maybe, wala ka sa listahan.
Kitty, anong wala? Hindi naman pwede yun.
Oo nga, team captain si Diana. Sigurado nandun siya sa listahan.
Rats, wag niyo na ngang patagalin. Sino na yung nasa next?
Diana, anong next? Wala nang next. Tinawag ko na lahat.
Mag-ready na yung mga candidates. Mag-start na yung competition in one hour.
Oh my God, Diana, wala nga yung pangalan mo.
Hindi, hindi pwede, Rats. Ipakita niyo sa akin yung listahan. At sinong gumawa ng listahan na yan?
Oo.
Masyado kasing mayabang, wala ka tuloy sa listahan. Girls, sigurado, ako na yung mananalo. Rats, nasan yung listahan? Patingin. Diana, hindi pwede. Confidential. So, ipakita niyo sa akin na hindi talaga ako nasa listahan.
Leila, sabihin mo na sa kanya yung totoo.
Diana, nandito sa listahan yung pangalan mo, pero hindi ka mananalo. Ah, talaga, Leila, hindi ikaw yung magde-decide. Girls, kasama ako. Nasa listahan yung pangalan ko.
Well, ikaw naman yung mananalo.
Diana, good luck. Ipag-cheer ka namin. So, mag-uumpisa yung competition in one hour. Mag-ready kayo.
Huwag kayong malilate.
Pipiliin natin ngayong araw yung best girl student, okay? So, anong mga pangalan nyo? Paano kayo nakapasok dito sa school? Ngayon ko lang kayo nakita.
Bakit? Kahit naman ako ah, ngayon lang kita nakita.
Hoy bata, ako si Coach Abby. Respetuhin mo ko, coach ako dito sa school.
Ano, ano Coach? Ah, pamangkin kami. Opo, ni Teacher Mike. Opo.
Ah, pamangkin? Ang dami namang pamangkin ni Mike. Hello, Mike. Pwede bang pumunta ka dito sa locker room?
Guys, patay tayo. Tinatawagan niya si Teacher Mike. Anong gagawin natin? Ah, Coach Abby, pwede ba ako mag-toilet? Opo, sandali lang kami.
Bakit natatakot kayo? Hindi kayo aalis hanggat hindi dumarating si Teacher Mike.
Ano? Kayo na naman!
Mike, ang sabi nila pamangkin mo daw sila. Hindi ko alam na ang dami mo palang pamangkin. Uncle ng bayan?
Ah, pamangkin na. Hoy, paano kayo nakapasok dito?
Kanina ko pa sila tinatanong. Ayaw nilang sumagot.
O sige, tatawagin ko na yung mga guard. Lalayas na kayo.
Girls, nakita niyo yon? Grabe sila.
Ayaw
Nilang sabihin na nasa listahan ako. Boys, anong ginagawa niyo dito?
Oh, bunnies, nandito na naman yung mga boyfriends nyo.
Ano yon, Mike? Boyfriends? Bunnies? Boyfriends niyo sila?
Hello, girls, kumusta?
Hindi namin sila mga boyfriends. Mga ex namin sila.
Diana, sandali lang. Pwede naman tayo maging magkaibigan ah. Kitty, mga gamit ko na sa'yo pa. Mary, miss na miss na kita. Pansinin mo naman ako. Hello, Nat.
Girls, ano yon? Pumunta sila dito para guluhin na naman tayo? Ewan ko, pero sana naman hindi. Huwag na lang natin pansinin yung mga yan. Si Teacher Mike na yung bahala sa kanila. Diana, mag-ready ka na.
Girls! Bakit di nyo kami pinapansin?
Hindi pwedeng makipag-date yung mga cheerleaders dito sa school. Umalis na kayo.
Hoy boys, coach ng bunny team si Coach Abby. Huwag nyo siyang binabastos ha. Respetuhin nyo siya. Oo na, Teacher Mike, alam na namin. Pwede na ba kami umalis? Huwag mo nang tawagin yung guard, please. Bibigyan ko kayong thirty seconds, kundi tatawagan ko yung guard. Kaya bilisan nyo na.
Kapag nakita ko pa kayo ulit, mga pamangkin ni Mike, lagot kayo sa akin. Huwag na kayong babalik dito.
Okay, Coach Abby, alis na kami. Hindi na kami babalik dito. Diana, psst.
Diana, tawag ka ni Marcus.
Diana, tawag ka ni Marcus.
Girls, nagpre-pretend ako na hindi ko siya narinig.
Oh, ano pang ginagawa nyo?
Mike, takpan mo yung tenga mo. Hoy, ikaw, kulot, hindi mo ba ako narinig? Huwag na wag mo nang guguluhin si Diana dito.
Oo na, kulit mo. Diana, tatawagan kita mamaya ah.
Coach Abby, Teacher Mike, hindi namin sila pinapasok dito. Oo nga, baka pumasok sila mag-isa.
Dito. Girls, kapag pumasok pa sila dito ulit, hindi lang sila yung malalagot. Pati kayo, naintindihan nyo?
Girls, dismayado ako sa inyo.
Oo na, sorry na, Teacher Mike. Actually, kailangan ko mag-prepare para sa competition. See you later, Coach. Bye, Teacher Mike.
Bye, Teacher Mike.
Abby, relax ka lang, okay? Relax.
I'm trying, Mike. I'm trying.
So, ako yung mananalong best girl student. Kaya girls, i-congratulate nyo na ako. Ano pang ginagawa nyo?
Oo, i-congratulate ka namin.
I-congratulate ka namin. Yon, kapag nanalo ka, kailangan bigyan nyo ako ng regalo.
Hmm? Ano? Bibigyan ka pa namin ng regalo?
At bakit hindi? Ako nga yung nanalo, di ba? Best girl student. Girls, imagine niyo kung si Julie yung mananalo. Nababaliw ka ba? Siyempre, hindi mananalo yan, no? Ako yung mananalo.
Okay, ready ka na? Kailangan maglagay ka ng blush, tsaka ng mascara, masyado ka maputla.
Eh di bigyan niyo ako ng makeup. Diana, kapag hindi ka nanalo dito, hindi na kita kakausapin. Talaga, Kitty, alam mo naman na hindi ako yung magde-decide, di ba? Yung mga estudyante. Diana, cheerleader ka. Kailangan ikaw yung manalo.
Walang ibang dapat manalo, Diana.
Girls, kailangan manalo ko. Ayoko mapahiya yung team natin. Ano na lang yung sasabihin nila?
Diana, wala bang training ngayong araw?
Mascot, oo, walang training ngayon. Meron kaming competition. Pati nga lesson, wala eh. Okay, mascot. Girls, anong isusuot ko? Itong lucky pink? O itong blue? Ano kaya? Ano sa tingin niyo yung mas bagay sa akin? Help me.
Suot mo yung blue.
Siyempre yung pink. Diana, isuot mo yung blue.
Oo, mukhang swerte rin yung blue.
Okay, dress. Don't let me down, please. Kailangan manalo ko ngayong araw. Okay, eto ng blue.
Okay girls, kung wala tayong training, chichibog muna ako sa cafe ah. O sige, mamaya na lang ah.
See you later, mascot! Iboto mo ako mamaya, ha? Kailangan manalo tayo. Girls, sinong na-surprise sa mga ex natin ngayong araw? Lahat tayo!
Lahat tayo.
Hi Diana. Oh, hello Kitty. Hi girls. Ah, hi Diana. Diana, paliwanag mo nga sa akin. Bakit nandito na naman si Marcus?
Hi, Smiley! Actually, nagre-ready na ako para sa competition. Ewan ko sa Marcus na yan, hindi na kami nag-uusap. Kaya hindi ko alam bakit nandito sila sa school.
Diana, hindi ako naniniwala sa'yo. May gustong gawin yun. Ano? Nasaan siya? Hoy Romeo, huwag kang makialam dito. Kitty, sabihin mo yung totoo. Anong gusto ni Igor sa'yo?
Ewan ko, nakita na lang namin sila sa locker room. Pinapagalitan sila ni Coach Abby tsaka Teacher Mike.
Tapos, pinalayas sila dito sa school.
Tapos, pinalaya sila dito sa school.
Diana, bigay mo yung address ng Marcus na yan ha.
Smiley, tulungan mo nga ako. Pakialis yung zipper. Romeo, para saan?
Romeo, para saan? Pupuntahan ko yung Marcus na yan. Tuturuan ko ng leksyon dahil ginugulo ka niya. Walang gagalaw sa'yo, Diana.
Pwede ba, Romeo? Huwag mong pakialaman yung ex ko.
Romeo, di ba sabi ko huwag kang makialam dito? Ang gawin mo, mag-focus ka sa basketball. Palpak eh.
Nakakatakot si Gira kanina nung tinawag niya yung pangalan ko. Parang si Pennywise.
Nat, lahat naman ng ex mo nakakatakot eh.
Ano, Mary? Hindi totoo yan, no?
Nat, totoo.
Hoy, Mary! Gusto mo bang mag-away tayo dito, ha? Huwag mo ngang sinasabi yan.
Ayaw ko rin makipag-away sa'yo, pero yung mga ex mo pangit.
Okay na, Smiley. Thank you. Boys, pwede lumabas na kayo. Magpre-prepare na ako para sa competition.
Diana, hindi ka ginalaw ni Marcus ha? Bakit ba ang kulit mo? Hindi nga, di ba sabi niya?
Smiley, kausapin mo nga yung Romeo na yan. Hindi ko na siya matake.
Romeo, manahimik ka na. Magbibihis na si Diana. Umalis na tayo dito. Tara na. Bakit ba ang init ang ulo mo?
Okay, girls. Isusuot ko na to. Tulungan niyo ako, ha. Mahirap isuot to. No problem, Diana.
No problem, Diana.
Parang hindi ko feel tong dress na to. Parang hindi siya winner. Hindi ako komportable. Ayoko to.
Leila, anong gagawin ko? Gusto mo, pahiramin kita ng dress ko?
Yana, ayoko yung mga outfits mo. Sigurado matatalo ko.
Okay, bahala ka. Ikaw na nga yung tinutulungan eh.
Hoy ganda, itry mo muna kaya bago ka magreklamo.
Okay, ito try ko.
Sandali, Leila, lalabas muna kami, okay?
Ano pang ginagawa nyo? E di labas. So ano, mukha na ba akong winner sa outfit na to, ha?
Ah, uh, Leila, parang hindi.
Ah, Leila, parang hindi.
Hindi, pero ang ganda-ganda ko sa dress na to. Mukha akong dandelion. Teka, hindi yung dress pang winner. Mukha akong conservative. Ang kailangan ko, yung mapapawaw lahat sila.
Leila, edi mag-try ka ng ibang outfit.
Anong isusuot niya? Eh, wala naman siyang ibang outfit.
Well, nakita ko si Diana. May dala siyang dalawang dresses. Isang pink, isang blue. Lucky pink yung tawag niya dun sa pink dress. Ano, nakawin natin?
Wow, good idea yan.
Pero hindi ka winner kung magnanakaw ka ng dress.
Ryan, I'm a winner at heart. Kahit anong outfit ko, ako pa rin yung mananalo.
Oo, Leila, ikaw yung mananalo.
Oo, Leila, ikaw yung mananalo.
Ice, tignan mo nga tong suot ko.
Pizza, ang ganda. Napaka-cute.
Mananalo na ba ako sa outfit ko?
Oo naman, Pizza, sigurado mananalo ka. Maniwala ka sa akin. Ikaw ang mananalo.
Ice, lalo ka bang na-inlove sa akin?
Ano ka ba, Pizza? Lagi naman ako in love sa'yo eh. Mwah.
Boys, imagine ninyo, kasama ako sa competition.
Julie, kaming bahala sa'yo.
Boys, hindi nyo naiintindihan. Imagine ninyo, loser ako, pero kasama ako sa competition. Hindi talaga ako makapaniwala.
Julie, kapag nanalo ka, magde-date ulit tayo.
Bravasti, ewan ko. Kasi kapag nanalo ko, sikat na ako nun. Hindi ko na kailangan ng loser boy. Siyempre, elite na ako.
Kung nandito lang si Gigi, mananalo siya.
Patrick, wala naman sa listahan niyang si Gigi mo. Julie, nahimatay ka kanina. Julie, it's a sign. Mananalo ka.
Okay guys, umpisahan na natin yung competition. Ready na ba kayong lahat?
Malalaman natin ngayon kung sinong makakakuha ng Best Girl Student Award. It's a sign, Julie. Mananalo ka. Mananalo ka.
Julie, wag ka nga maingay. Naririnig ka namin. Mananalo ko kahit anong outfit ko. I'm a winner at heart. Mananalo ko. Mananalo ko. Diana, kailangan manalo ka. Team captain ka ng most successful team ng mga cheerleaders. Kailangan manalo ka, Diana. Mananalo ka. Kapag nanalo ko, maglilibre ako ng cocktails. Mananalo ka, pizza. Hoy, anong cocktails? Hindi naman to para sa best waitress, no? Ako yung mananalo. I'm the queen.
So guys, i-meet na natin yung mga candidates. Ang una, ang ating school journalist, si Leila.
Guys, vote for me, the best journalist.
From Team Loser, Julie.
Yeah, Julie! Julie!
Guys, nakita nyo kanina, di ba? Hinimatay ako. It's a sign. Mananalo ko. Iboto nyo ako.
Team captain ng Team Bunny, guys, si Diana.
Guys, iboto niyo ako. Best bunny cheerleader ng school natin. Oo, I deserve this. Go, Diana!
Go, Diana! Mananalo ka na, Diana!
Mananalo ka na, Diana!
Go!
Go!
Ang next candidate natin, from our cafe, Pizza.
Guys, tignan niyo si Pizza, oh. Sobrang ganda. Patrick, iboboto mo ba si Pizza? Boboto ko si Julie.
Guys, yung boboto sa akin, bibigyan ko ng free drinks.
Wow, ang cool! Okay, yung last candidate natin from Team Frogs, Blondie.
Yeah!
Go, Blondie!
Guys, iboto niyo ako because I'm the queen. Iboto niyo ako.
Yung mananalo, makakakuha ng award. Isang box.
Na merong lamang alahas.
At one-year voucher sa ating cafe.
Libre lahat.
Girls, siguraduhin yung si Diana yung iboboto nyo.
For Diana!
For Diana.
Kailangan manalo si Diana para free tayo sa cafe ng one year.
Kapag naging winner si Diana, ibig sabihin, winner din tayo.
Siyempre naman, team niya tayo. Bunny team.
Kay Diana tayo ah. Oo, Diana.
Oo, Diana.
Ah, Smiley, kapag nanalo si Diana, pwede ko bang siyang ikis? Romeo, subukan mo lang ah. Ano ka ba? Sa pisngi lang. Congratulations lang. Pag ginawa mo yun, sasapakin kita, Romeo ah. Ay, sino kayang iboboto ko? Kev, iboto natin yung ex ko, si Diana. Siya dapat manalo. Iboto mo yung ex mo. Ako, iboboto ko si Pizza.
Guys, alam niyo na ba kung sinong iboboto nyo?
Umpisa na natin ang botohan.
Okay, kukunin na namin yung mga boto nyo.
Guys, iboto niyo ako!
Hindi, ako yung iboto nyo.
Guys, make the right choice. Please, ako yung iboto niyo. Bumoto kayo ng tama. Iboto niyo si Queen Blondie, Frog Cheerleader.
Mary, Nat, Yana, next, Ryan, Stella, Sophie. Boys, ilagay niyo yung mga boto niyo dito.
Okay, eto na.
Okay, eto na.
Guys, malapit na matapos yung botohan. Konti na lang malalaman na natin kung sino ang best girl student dito sa campus.
Okay, nandito na lahat ng mga boto.
Ngayon, bibilangin na natin yung mga boto nyo.
Okay, iko-congratulate na nila ako. Pwede na kayong umalis dito sa kwarto. Panggulo lang kayo dito. Okay.
Leila, hinimatay ako kanina. It's a sign. Mananalo ko.
Girls, maghawakan na tayo ng kamay. Hintayin natin yung announcement ng winner. Kung sino man ang mananalo, deserve niya to. Girls, good luck sa atin. Blondie, hindi ko hahawakan yung kamay ng loser. Ayoko.
Nabilang na namin yung mga boto at nakakabigla kung sino yung winner. Ready na ba kayong malaman?
Okay, ang best girl student natin, si Pizza.
Pero it's a sign. Anong nangyari?
Nonsense! Bakit si Pizza? Ako yung journalist ng school. Pizza, congratulations! Thank you, Diana. Thank you.
Hindi na ako pupunta sa cafe. Ayoko na doon. Ayoko makita yung mukha mo. Guys, palakpakan natin yung winner. Pizza!
Guys, thank you so much.
Pizza, kunin mo na yung prize mo. Nanalo ka! Congratulations, Pizza.
Pizza, kunin mo na rin yung gifts mo, yung alahas, tsaka mga flowers.
Anong nangyari? Sinong binoto mo? Si Pizza?
Yana, si Leila.
Hindi ako naniniwala. Cool, hindi nanalo si Diana.
Oo nga, sigurado binoto nila si Pizza para sa free drinks niya. Cool, di ba? Hindi ako masaya, pero ano bang magagawa ko? Whatever. At bakit ka naman nanalo? Sa tingin mo ba deserve mo yan? Eh, isa ka lang namang waitress.
Congrats, pero it's a sign. Ako dapat yung nanalo.
Pizza, congratulations! Deserve mo yan kasi ikaw yung best girl student dito sa campus. Masipag ka mag-aral, nagtatrabaho ka pa, di ba? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!